Noong Oktubre 15, limang sundalong Ruso ang pumasok sa Pokrovsk na nakasibilyan, maong, simpleng jacket at walang uniporme militar. Itinago nila ang kanilang mga armas sa ilalim ng kanilang mga damit at naglakad sa mga kalye na parang mga lokal na residente. Pero hindi sila ganoon. Dating mahalagang lungsod industrial ang Pokrovsk na may higit 80,000 naninirahan. Matapos ang mga taon ng pambobomba ng mga Ruso, wala pang 1,000 sibilyan ang natira roon. Karamihan sa kanila ay matatanda na buong buhay ginugol doon at ayaw umalis. Dahil dito, may mahigpit na utos ang mga unit ng drone ng Ukranya na huwag paputukan ang sinumang nakasuot ng damit sibilyan. Maliban na lang kung siguradong sigurado silang sundalong Ruso iyon. Alam ito ng Rusya at ginagamit nilang sandata ang patakarang ito. Noong araw na iyon, dumating ang limang sundalo sa sentro ng bayan at nakatagpo ng tatlong sibilyan, pero nagkamali sila ng malaki. Nakunan ng drone ng Ukrainian ang lahat sa video para sa pagmamanman. Bawat segundo, bawat galaw, bawat putok. Napansin ng mga sundalong Ruso na sila ay na-video at dali-daling nagtago sa isang kalapit na istasyon ng tren. Akala nila ligtas na sila roon. Nagkamali sila. Hindi interesado ang Ukraine kumuha ng bihag. Ang sumunod na nangyari ay mabilis at tiyak na hustisya. Natunton ng mga drone ang istasyon at pinuksa ang lima. Ngayon, maaaring iniisip mo na isa lang itong hiwalay na insidente sa digmaan, pero hindi ganoon. Ang nangyari sa Pokrovsk ay bahagi ng mas malaking pangyayari. At para maintindihan ang laki nito, kailangan nating pag-usapan kung ano talaga ang ibig sabihin ng taktikang ito ng Russia. Kapag ang mga sundalo ay nagbibihis bilang mga sibilyan para umatake sa kalaban, may partikular na tawag dyan sa internasyonal na batas. Tinatawag itong perfidy, isang krimen sa digmaan ayon sa Geneva Convention. Ngunit lagpas pa sa batas ang problema. Isa itong perpektong estratehikong patibong. Isipin mo ang imposibleng dilema na dulot nito sa mga tagapagtanggol ng Ukraine. Kung babarilin nila ang sinumang nakasuot ng sibilyan, maaaring pumatay sila ng inosente at doon sila magkakasala ng krimen sa digmaan. Kung hindi sila bumaril, hinahayaan nilang makapasok ang grupong paniktik ng Russia sa lungsod para mangalap ng impormasyon at umatake sa likod ng posisyon ng Ukraine. Isang maruming laro ito.
Ginagawang sandata ng Russia ang mga batas ng digmaan laban sa Ukraine. Kinumpirma ng Institute for the Study of War na hindi ito isang hiwalay na kaso. Mga grupo ng 5 hanggang 10 sundalong Ruso ang paulit-ulit na sumasalakay sa Pokrovsk. Isang komandanteng Ukranyano ang hayagang umamin na nahihirapan ang kanilang mga tropa na makilala ang mga sibilyan mula sa mga sundalong Ruso na nagkukubli. Pero natuklasan ng Ukranya kung paano lutasin ang problemang ito. Sa tulong ng teknolohiya at sipag. Pag sinabi kong teknolohiya, tinutukoy ko ang mga drone. Hindi lang ito pang-atake. Nagbabantay, nagre-record ng video, at nangongolekta ng ebidensya. Nang makuna ng drone ang video ng limang sundalong pumapatay ng sibilyan, dalawang bagay ang nagawa nito agad. Nagbigay ito ng legal na ebidensya. Ipinapakita ng video na ang mga taong nakasibilyan ay hindi totoong sibilyan. Sila ay mandirigmang nanlilinlang at pumapatay ng inosenteng sibilyan. Sa ebidensyang ito, nagiging ganap na legal ang kontra-atake ng Ukraine ayon sa international na batas. Pangalawa, tinutukan ng drone ang mga kriminal hanggang taguan nila, kaya natulungan ang puwersa ng Ukraine na alisin sila. I-video muna bago umatake. Isa itong ganap na tagumpay sa taktika, legalidad at impormasyon, pero hindi dito nagtatapos ang kwento sa Pokrovsk. Sa totoo lang, nagsisimula pa lang ito. Habang nagdadala ng hustisya ang mga drone ng Ukranya sa labanan, may mas malaking nangyayari libo-libong kilometro ang layo. Nagtatrabaho mismo sa loob ng Rusya ang mga ahente ng intelihensya ng Ukranya. Sa Siberia, ang rehiyon ng Kemerovo ay malawak, puno ng karbon at mga linya ng tren. Ang perpektong lugar para sa isang taong gustong maglaho. May mga usap-usapan pa nga na si Putin ay may lihim na taguan doon sakaling ang mga drone ng Ukraine ay makalapit ng husto sa Kremlin. Isang opisina na kapareho ng walang bintanang ginagamit niya sa lahat ng kanyang mga video call. Oo, nakita mo na ba? At oo, lahat ng opisina ni Putin ay walang bintana. Hindi ito biro. Pinili talaga ito dahil sa Rusya, ang mga bintana ay isa sa pinakamapanganib para sa mga elitista. Pero balik tayo sa Siberia, ginagamit din ng mga opisyal ng Rusya ang rehiyon para takasan ang hustisya ng Ukraine. Akala nila ligtas na sila doon. Pero, gaya ng kasabihan, mahaba ang braso ng hustisya. Natukoy ng Militar Intelligence ng Ukraine, Head Directorate of Intelligence, ang opisyal ng Rusya na si Veniamin Maserin. Matagal na siyang nagtatago sa Siberia. Kasama siya sa isang hanay ng militar na naipit malapit sa Kiev noong Marso ng 2022.
Sa panahong iyon, sinakop ng mga puwersang Ruso ang ilang mga lungsod sa paligid ng kabisera: Bucha, Irpin, Hostomel. Nagkaroon ng mga kapani-paniwalang ulat ng torture, sapilitang pagkawala, pagnanakaw, at walang pinipiling paggamit ng armas sa mga tirahang lugar. Ang mga ito ay krimen sa digmaan. Batay sa Pambansang Pulisya ng Ukraine at United Nations Human Rights Office, higit 1,000 bangkay ng sibilyan ang narecover sa rehiyon ng Kiev mula noon. Sa Bucha, tinatayang 450 ang natagpuan. Ang lawak at kalikasan ng mga pag-ataking ito ang nagpalit sa Bucha bilang simbolo ng kalupitan ng pananakop na ito. At nagsimulang ipatupad ng Ukraine ang sarili nitong hustisya para sa bawat sundalong sangkot. Si Mazerin ay natukoy na noong Abril ng 2022. Ang mga plano para alisin siya ay gumagalaw na mula noon. Tumakas siya papuntang Siberia, iniisip na makakapagtago siya roon. Hindi siya nagtagumpay. Ilang araw lang ang nakalipas, inasikaso siya ng Head Directorate of Intelligence ng Ukraine gamit ang isang car bomb. Lahat ay na-video at naitala na ipagkaloob ang hustisya. Dito talaga nagsisimula maging interesante ang lahat. Dahil hindi lang ito kwento ng paghihiganti. Isa itong koordinadong estratehiyang militar. Matagal nang isinasagawa ng Ukranya ang ganitong operasyon laban sa mga general, koronel at opisyal ng Rusya. At nagdudulot ito ng hindi pangkaraniwang epekto sa mga harapan ng labanan. Ang dahilan? Ang hukbong sandatahan ng Rusya ay gumagana mula itaas pababa, higit pa kaysa sa alinmang modernong hukbo. Habang ang kanluraning hukbo ay nagsasanay ng sarhento para magdesisyon sa labanan, mas umaasa naman ang Rusya sa beteranong opisyal. Kapag pinatay mo ang isang koronel ng Rusya, hindi ka lang basta pumapatay ng isang tao. Pinaparalisa mo ang buong unit. Parang tinanggalan mo ng utak ang katawan, ayon kay Amerikanong General Ben Hodges. Ang tumpak na pag-atake ay nagpapahirap sa koordinasyon ng putukan, lohistika at paggamit ng lakas. Pero meron din itong epekto sa pag-iisip. Ang mga komandanteng ito na nag-utos ng mga pag-atake laban sa mga sibilyan at pumatay ng mga bilanggo ng Ukranya ay alam na ngayon na hindi sila untouchable. Maaaring matuntun sila sa kanilang bahay kahit saan man sila naroroon. Eksaktong ganito ang ginagawa ng Mossad at magpapatuloy ang Ukranya sa paggawa nito para sa praktikal na dahilan ng pagpapahina sa kakayahan ng Russia at para rin sa psikolohikal na epekto para malaman ng mga taong ito na wala silang ligtas na lugar.
May dahilan kung bakit natatakot ang mga kriminal ng digmaan. Dahil naglaan ang Ukranya ng malaking resources para subaybayan at idokumento ang bawat krimen at kalupitan ng Russia. Pagkatapos, inilalathala nila ang lahat para makita ng buong mundo bago pa man maihatid, sabihin na nating ang hustisya. May ulat mula sa isang eksperto sa militar ng Ukranya na nagpapaliwanag nito. Inilalarawan niya kung paano ang lahat ng mga estruktura at ahensya ng bansa ay gumagawa ng mahalagang trabaho na kakaunti lang ang nakakaalam. Lahat ng krimen na ginawa ng mga Ruso laban sa mga mamamayang Ukranyano ay idinodokumento at itinatala. Ginagawa ito ng masusi dahil bawat krimen ng digmaan ay may pangalan. Ito ay pinangangasiwaan ng pangunahing departamento ng imbestigasyon ng Serbisyo ng Seguridad ng Ukranya, ang Serbisyo ng Seguridad ng Ukranya. Lahat ng mga piraso ng eksena ng krimen ay maingat na pinag-aaralan at nagsisilbing ebidensya sa mga file ng kaso. Nang bisitahin ng espesyalistang ito ang underground bunker kung saan matatagpuan ang isa sa mga unit, nabigla siya sa laki ng gawaing isinasagawa roon. Malinaw na mayroon silang mga database sa mga computer, pero muling ginawa ng team ang isang napakalaking visualisasyon ng estruktura ng hukbong Ruso, mga litrato, pangalan, ranggo, posisyon, at ang chain of command at control. Bawat kriminal na utos ay may partikular na pangalan at apelyido. Makakasiguro kang hinding-hindi makakalimot o magpapatawad ang mga Ukranyano. Binibigyang diin ng departamento ang mga pagpatay sa mga bihag ng digmaan at sibilyan. Maraming naniniwala na ginagawa ito sa hukbong Ruso dahil sa desisyon ng mga sundalo. Hindi. Ang mga utos na ito ay maingat na kinokoordina mula sa itaas at ang mga taong ito sa itaas ay may mga pangalan at posisyon din. At hindi lang ito chismis. May ebidensya ng mga na-intercept na tawag sa radyo sa pagitan ng mga komandanteng Ruso at mga sundalo sa larangan ng labanan. Naririnig natin ang mga komandanteng Ruso na nagsasabing patayin talaga ang lahat. Hindi ito gawa ng isang sundalo lang. Utos ito ng komandante at naitala pa sa audio. May na-intercept na tawag na nagpapakita ng pagpatay sa mga bihag ng digmaan. Naidokumento ng United Nations ang pagtaas ng mga alegasyon ng pagpatay sa bihag ng digmaan mula Setyembre hanggang Nobyembre 2024. 19 na magkakahiwalay na insidente na may hindi bababa sa 62 biktima. Hindi ito mga iisang kaso lang. Ito ay sistematikong pulisya. May mga taong responsable sa mga krimeng ito at natukoy na ng Ukraine ang marami sa kanila. Inilathala pa ang kanilang mga pangalan. 2 linggo na ang nakalipas, isang ahensya ng intelihensya ng Ukraine na tinatawag na Molfar ang tumukoy sa ilan sa mga sundalong Ruso na sangkot sa masaker sa Bucha. Una, si Alexander Dosyagayev.
Isa siya sa mga pangunahing komandante sa Bucha, responsable sa lahat ng mga krimen. Nagpost ang ahensya ng intelihensya ng larawan niya at pamilya, kuha noong bagong taon. Sunod, si Artem Gorodilov. Siya ay konektado sa mahigit 40 krimen sa Bucha. 2 taon na mula nang maaresto siya sa Rusya dahil sa paratang ng panlilinlang. Ito ang mga taong pinalaya ng Rusya mula sa kulungan at ipinadala sa frontlines, kung saan sila ay gumagawa ng krimen sa digmaan. Pagbalik nila sa Rusya, bumabalik sila sa dating gawi. Naglabas ang intelihensya ng Ukranya ng larawan ng pamilya niya at sa ibaba, ang krimen niya sa Bucha. Ang susunod ay si Azatbek Omurbekov. Ang taong ito ay tinaguriang katay ng Bucha dahil siya ang pangunahing gumawa ng malawakang pagpatay ng mga sibilyan sa lungsod na iyon. May litrato siya na kumakain ng hapunan kasama ang asawa niya na nahanap ng Ukrainian intelligence at ipinost kasabay ng krimen niya. Ang huli ay si Nikolai Sokovikov. Itong taong ito ay bumaril sa likod ng dalawang sibilyang Ukrainian na naglalakad lang. Ang ginawa niya ay naitala sa video camera. Narito ang litrato niya kasama ang pamilya matapos pumatay ng sibilyan sa Bucha. At sa ibaba ang totoong krimen na nakunan sa video. Nahuli ito ng isang security camera. Alam natin ang eksaktong petsa at minuto kung kailan ito nangyari dahil lahat ay nakunan ng kamera. Napapansin mo ba kung ano ang nangyayari dito? Hindi lang ito pagkakakilanlan. Epektibo ang estratehiyang ito sa apat na aspeto sabay-sabay. Sa larangan ng labanan, gamit ang mga drone na nagre-record at sumisira. Sa lihim na operasyon, tinatarget ng Head Directorate of Intelligence ang mahahalagang tao sa loob ng Rusya. Sa legal na harapan, ang serbisyo ng seguridad ng Ukranya ay nagdodokumento ng lahat para sa mga internasyonal na hukuman at sa psikolohikal na harapan sa pamamagitan ng pampublikong pagbubunyag ng mga kriminal ng digmaan na ito. Alam kong maraming karahasan sa bidyong ito, pero ito ang realidad ng digmaan. Ang mga pagkamatay ay hindi mabuti at dapat iwasan. Pero ito ang paraan na natagpuan ng Ukranya para magbigay ng hustisya gamit ang sarili nilang paraan. May isang sikat na kasabihan na nagsasabing kapayapaan na walang hustisya ay tiraniya. At ang Ukranya ay ganap na may karapatan na hanapin ang hustisya para sa kanilang mga mamamayan na pinaslang ng mga puwersang Ruso. Gusto kong marinig ang opinyon mo. Sa palagay mo ba makatuwiran ang estratehiya ng Ukranya na habulin ang mga kriminal ng digmaan kahit nasa Rusya? Ilagay ang iyong sagot sa mga komento. Kung nakatulong sa iyo ang nilalamang ito, ibahagi mo ito sa isang taong kailangan itong makita. Mag-subscribe sa channel para hindi mo ma-miss ang susunod na videos. Hanggang sa muli.